Gusto ko sana, bago umuwi ang mga kabataang nakikinig sa akin, ay maiwan sa kanila ang aral ng Diyos kung papaano sila magkakaroon ng magandang kinabukasa. Alam kong hindi magtatagal ang mga magulang na sa ngayon ay kumukukup sa inyo. Bukas makalawa ay aalis sila sa mundong ito at sa panahong iyon, kayong mag-isa ang magdadala ng pasani ng inyong buhay. Kaya't ngayon pa, maaga pa, paghandaan ninyo kung papaano kayo titindig pagdating ng panuhong iyon. Sino ho ang pinapangakuan ng Diyos ng maunlad na kinabukasan, magandang kinabukasan sa hanay ng mga anak? Pakinggan ninyo ang aral ng Diyos sa Ephesians 6, 1-3. Mga anak, sundin ninyo ang inyong magulang alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapa. Tuloy! Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Ganito ang pangako. Ano? Ikaw ay giginhawa. Kita nyo? At lalawig ang iyong buhay rito sa lupa. Sino ang pinapangakuan ng Diyos ng magandang hinaharap, kaginhawahan at paglawig ng kanyang buhay? Siguro hindi napapansin ng iba ito. Pero sa Biblia ito unang utos na may pangako. Unang utos na may pangako. Sa ang lahat ng utos ng Diyos may kalagip na pangako. Pero ang kaula-ulahan na nilakipan niya ng pangako, ang utos, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Sundin mo ang iyong magulang kapag kang ipinatutupad sa iyo ay alang-alang sa Panginoon. Kaya kung tatanungin niyo ako, mga anak, mga kamataan, Paano ho gaganda ang kinabukasan ko? Depende sa tratong ginagawa mo ngayon sa magulang mo. Pagka masama ang trato mo sa magulang mo, paglapastalan ka sa iyong ama at saka sa iyong ina, kakainin mo yan pagdating ng araw. Aanihit mo ang masamang kamalasan sapagkat susumpay ng Diyos ang lapastalan sa kanyang mga magulang. Pero gusto mong ikaw ay guminhawa, gusto mong sundang ka ng magandang kapalaran, pagsilbihan mo ang magulang mo, hindi naman yung pagsisilbing katulad ng isang kalipin, igalang mo at lalo na pag ang ipinatutupad sa iyo ay ang kalooban at ang aral ng Panginoon. Ang hindi mo lang susundin, pagka ang magulang mo hindi kahit ka sa sumambat lumuhod sa ibang Diyos kung hindi mo siya kapanampalataya, yon hindi masamang salansangin mo yun sapagkat hindi siya ang sinasalansang mo ron, kundi iyong maling pananampalataya. Pero ang magulang mo ay Iglesia ni Cristo. Pinalaki ka sa mga bagay ng Iglesia. Pero ayaw kang sumunod. Mga kapatid, tandaan ninyo. Ako, pinag-aralan ko yung kasaysayan ng mga pamilya sa loob ng Iglesia. Wala pa akong nakita. Wala pa na pinagpalang anak na lapastangan sa kanilang magulang. Wala ho. Hindi kayo ang nagbibigay ng kapalaran ni Diyos. Tandaan nyo. Kahit na anong dulong ang marating ninyo, kahit na anong kalaman ang mapunta sa inyo, pagka kayo binawian ng grasya ng Diyos, hindi kayo uulat. Hindi kayo magtatagumpay. Sana kasalalay yung pagtatagumpay. Pinagdidiinan ni Apostol Pablo, sundin mo ang iyong magulang. Igalang mo ang iyong amatina. Yan ang unang utos na may pangako. Ang pangako giginhawa ka, lalawig ang iyong buhay dito sa lupa. Kaya, ano po ang hinanakit ng Diyos sa ilan sa mga sambahayan na hindi ko gustong iwan ang mga talatang ito sapagat yung iba sa Diyos sila naghihinanakit pag nakikita nila ang kaawa-awang kalagayan ng tahanan, kaawa-awang kalagayan ng sambahayan. Kuminsan, nakapagihinan na kitang magulang, nasasabi niya sa Panginoon Diyos, bakit mo ginawa ito sa akin? Ang aking mga anak ay nagugutom, ang aking mga anak, hindi ko mapapag-aral ang mga may sakit, hindi ko na maipagamot. Kami ay lumalangwis sa kahirapan, bakit mo kami pinapayang? Kung nakapagsasalita ng ganyan ang isang magulang o ang isang anak, pagka siya sa Panginoon Diyos, ang Diyos man, meron ding hinahanap. Meron din siyang hinanakit sa mga magulang, sa mga sambahayan. Ano po yan? Bakit ang iba hindi niya pinagpapala? Ganito ang sabi sa 17 hanggang 18. Ganito ang sabi ng banal ng Israel, ng Panginoon mong sa'yo'y tumubos. Ako ay ang Panginoon ay iyong Diyos. Tuturo ang kita para kaumulad Ya. Yeah. Papatnubay ang kita sa ka man pumunta. Tuloy. Kung sinusunod mo lang ang mga utos ko, pagpapalasan ay dadaloy sa iyo. Parang ilog di natutuyo ang agos. Ayan pa. Kagumpay mo sana ay sunod-sunod. Parang dating ng alon sa dalampasin. Ano po ang sabi ng Diyos sa mga naghahanap ng kanyang kalinga? sa mga naghihinanakit pagka hindi tumatanggap ng pagpapala. Ang sabi ng Diyos, ako ang nagtuturo para ikaw ay umunlad. Ako ang pumapatnubay saan ka man pumunta. Pero kaya kita hindi pinagpala, sinunod mo sana ang mga utos ko para ang pagpapala ay tumaloy sa iyo. Alam niyo, mga kapatid, sa inyo nakarating ang mga araw na ito si siguro, inilalaan ng Diyos na pagpapala sa inyo. Kaya siguro kayo nagkukumamot, nagumising at pumunta ng maaga sa bahay sa bahay. Sapagkat meron palang inilalaan ang Diyos na pagpapala at biyaya sa inyo. At ngayon narito na kayo sa kanyang banal na paningi. Mang kapatid, inaantay ng Diyos ang inyong reaksyon. Inaantay ng Diyos ang inyong pagtugon kung papaano ninyo tatanggapin sa buhay ninyo ang mga narinig ninyong aral. Alam ko ang suliranin ng tahanan. Alam ko ang suliranin ng maraming sambahayan. Pero dumating na ang pagkakataon na tayo ay pinagsasalitaan ng Diyos. Hinahanap niya ang pagmamahal sa Kanya. Hinahanap niya ang pagsunod sa Kanya. Ang pagtalima sa Kanyang kalooban. Kaya niya pinipigil ang pagdaloy ng mga piyayan. Kaya ako'y eh, magmamakaawa sa kanila. Maawa ka saan, Panginoon? Pagka papaspasan mo ang iyong iglesia, isama mo ang mga kapatid ko sa loob. Tignan mo ang kanilang kalagayan. Hindi man sila magsalita sa iyo, patid mo ang sunirani ng bawat taanan. Pero gusto nila ang magmakasunod sa iyo. Kaya nga sila pumasok sa iyong iglesia. Kaya nga nila tiniis ang pagtatakwil ng ama't ina na hindi nila kapanampalataya. Kaya nila tiniis ang lahat ng mga pag-usi sa sapagkat mahal ka nila ama. Gusto nilang pagsilbihan katigit sa lahat ay makasama kapag lang ng dakilang araw. Kaya naman ngayon, tinihiling ko sa iyo, halika, babain mo ng basbas, unahin mo mga ama, ang mga amang nagahanap ng ikabubuhay. Mamaya lalakad na naman sila ang gabay ni hindi alam kung saan sila makakakita ng pagkakakitaan. Hinihiling ko sa iyo, dakilang Diyos na nasa langit. Halika ngayon sa mga ama, ituro mo sa kanilang mga pa, sa kanilang paningin, sa naro ng biyaya na maiuwi na sila sa kanilang tahanan. Basbasan mo rin ang mga ina na siyang tumatanggap ng biyaya. Kung maliit man ang tinanggap nila araw-araw, ikaw na ang bahala, basbasan mo, palaguin mo sa loob ng tahanan, sa pumagitan ng pagpapalang ibibigay mo, para makasapat sa pangangailangan ng sambahayan. Ama, pagka dadalangin sa iyo mga anak mong ito, pagka sila sa iyo, pag may suliranin ng sambahayan, ngayon pa, inaanyayahan na kita, Ama, dalawin mo ang sambahay ng iyong mga anak, at sila'y pagtibayan mo na ikaw ay hindi magpapabaya sa kanila. Basbasan mo kanilang mga anak. Bahala ka na sa kanilang buhay. Bahala ka na ama sa kanilang kinabukasan. At ang mga anak na narito, ang mga magulang ay eh, hindi pa iglesia ni Kristo. Ikaw ang kanilang magulang. Bahala ka na rin sa kanila. Tawagin mo ang mga magulang nila at sila'y tulungan mo na makapanindigan hanggang sa wakas, tumayo kayo tayo mananalangin.